Charity na naman ang mga grupo namin sa Soul Rider Group. So, hinihintay ko lang yung mga aking mga kasama na galing pa sa may Petron Diego. Ayan, so, standby muna tayo para sabay tayo. Yung event namin dito lang sa may Quezon City guys. So see you there. Yan. Update ako mamaya. Update. Good morning guys. So andito tayo ngayon sa may event kung saan namin gaganapin yung aming charity. So ito, kape muna tayo, kape. Ayan, shout out kay Sir C, oh. Si Balasa. Oh, kape daw, kape. Ayan, shout out kay Sir Rocky. Ayan, oh. Ah, mga ma'am, oh. Hello sa aking vlog, oh. Hello mga ma'am. Ayan. So kape muna. Daming kape guys, kape tayo. Hmm, Sir Gilbert. Hello. Ayan. Ayan, sila sir, shout out sa Bulacan chapter. Ayan, oh. Sir Baluga. Sir Nino, ayan, Sir Saldi. Ayan. Andito na rin sila founder. Ito pala yung place kung saan namin gaganapin yung event namin guys. Yan. So, good morning guys. Andito kami ngayon. So, sisimulan na namin yung aming uh, kaganapan na uh, maibigay sa aming uh, napiling beneficiary yung aming uh,
Ito po ay may diagnose na chronic kidney disease, stage five na po siya. Ah, kung may mga mabubuting puso sa inyo, ah, para po sa financial, dialysis, nagdadialysis po siya na three times a week.
ito pala yung ano, yung uh, beneficiary. Yan.
Ah,
Melba Neding Iliasca. Siya po yung pinsan ni Sir Gabby Neding from Manila Chapter. At si Ma'am El, uh, Ma'am Melba, is diagnosed po siya ng hemodialysis treatment and maintenance of medication. So, pag sinabi natin dialysis, no, ito ay sa kidney. Tungkol sa kidney disease. Bali stage five na po siya. Yan. Lupus nephritis. So, ayun, kumakatok siya sa atin at uh, lumalapit para sa kanyang uh, medikasyon. Kahit papaano yung ating maitutulong ay maibili niya for continuous medication po niya. So, again, tatawagin po natin isa-isa per chapter. At, ayan, magpapas the helmet. Kanya-kanya na po tayo. Tawagin po natin ang Rizal chapter.
Yan, so pass the helmet na. Uh, unang tinatawag eh Rizal chapter.
Rizal chapter. Picture muna natin yan.
Ayan yung mga Rizal chapter. Ayan mga sir ha, naka-video kayo. Isang libo tumatanggap kami. <laughs> Ayan, so Rizal chapter. So, ang daming mga Rizal chapter, oh. Oh. Ayan. Mga Rizal chapter. Grabe, dami ah. Ayan, daming Rizal chapter. Tawagan naman yung Reyna chapter. Ayan, Reyna chapter. Bali, tatlo din yung galing sa Reyna. Ayan. Yan, tinatawagan naman yung Quezon chapter para magbigay ng Pass the Helmet. Yan ang Quezon chapter. Dami din, Quezon chapter. Nasa fifteen. fifteen praso. So yan ang Quezon chapter. Pasig chapter naman. Yan. So sila naman yung magbibigay sa Pass the Helmet.
Mga photo
Yan. Thank you mga sir. Yan, galing pa Pangasinan, no? Pangasinan chapter.
Walang talagang masipag sa Pangasinan kung magsipag.
Yan. Dalawa, dalawa. Puso!
Pangasinan, Pampanga chapter.
Pampanga chapter. Kung may Pangasinan, mayroon ding Pampanga chapter. Ayun, salute kila sir. Pampanga chapter. Lima din sila guys, galing Pampanga. Pumunta lang dito sa Quezon City.
Chapter.
Ayan, N C R yung kinapabili bilangan ko na chapter.
Hindi kayo marunong pumalakpakan na.
Ayan. Yan, Las Piñas naman yung magbibigay. Pass the helmet.
Parang tumaw kayo ah.
Ayan, madami din yung Las Piñas guys. Yan, Calamba chapter naman.
Oh, may nalaglag.
Grabe, layo din to. Calamba to Quezon City. Calamba chapter.
Chapter.
Yan, Cavite chapter.
Pinapangunahan naman ni Sir Ronel, Cavite Chapter. Yan. Yan, tinatawagan naman ang Bulacan Chapter. Ito yung pinakamadami yata, Bulacan Chapter. Dami, Bulacan Chapter. Parang Rizal Chapter na. Yan, salute mga ma'am sir ha. Bulacan Chapter. Yan, tinatawagan din lahat ng Maagap S R G.
Kailan na ako lagay ng ano kay na.
Yan, so ito naman yung lahat ng Maagap S R G. Yan sila lahat. Yan, Manila Chapter. Balik ulit. Sila yung uh, host sa ating uh, fifteen Charity Main Event. Ayan din yung Manila Chapter. So, bibilangin lang guys yung uh, aming uh, tulong sa aming beneficiary. Ayan, shout out kila ma'am sir. Ah. Nagbibilang. Tapos na yung aming charity dito sa L R B Republic Residence. Yan, salamat sa pangunahan. Ayan, sila Sir Sendo. Ayan, palabas na yung aming mga kasama. Ayan siya. Ayan, lahat ng mga kasamahan namin. Ayan. Ride safe, sir. Ride safe. Ride safe. Ride safe. Ayan, Bulacan Chapter. Ayan sila. Sir.
Ingat sila sa inyo, ha.
Ayan.